Ayan guys, oh. Maamo kong manok. Inihimas-himas ko lang yan, ayan. Gustong gusto niya inihimas-himas yung ulo niya. Mas matutulog na yan guys. Ayan yan lang oh. Oh. Ayan, tutulog na siya oh. Kalaglag na yung ulo niya. Gustong gusto niya inihimas yan. Ayan. Yan pa isa guys oh. Pag inihimas ko yan, tutulog din yan. Gaya nito. Ayan oh. Ayan, gustong gusto niyan. Kaya kailangan pag may mga manok kayo, maliit pa lang, sanayin nyo na sa ganito. Maamong maamo na yan. Oh, di ba? Gustong gusto niya no? Oh. Di ba no, Totok? Antok na ikaw, Totok. Totok. Antok na si Toto. Ayun pa isa guys, oh. Toto ko, oh. Oh. Sisilos yan. Pero ito talaga, oh. Gusto, inaantok na to. Puyat na puyat ata to eh. Puyat ka ba, Totok? Hmm? Gustong gusto mo inihimas-himas yung ulo mo? Ha, Totok? O sige, pahinga ka na. Himas-himasin natin yung ulo mo, ha? Ayan, oh. Ayan guys, gustong gusto niya guys, oh. Oh, naantok na siya, oh. Naantok na. Naantok na siya. Oh, gustong gusto niya inihimas. Oh, tulog na ikaw, tulog na ikaw. Tulog na ikaw, tulog. Tulog na ikaw. Tulog na. Ang ating baby. Tulog na. Antok na siya guys, oh. Antok na. Ayan na. Ayan na, tignan nyo guys, oh. Yung mata, oh. Oh. Tulog na, tulog na, oh. Hey guys.
Ate, ano, Mian? May tig 13 ka mo.
13?
Tigpila lang?
20.
20.
Ayan na guys, nandito na lang guys. Kaya kung may mga manok kayo, ganito lang, maliit pa lang, himas-himasin nyo na yan. Ha? Okay, bye-bye.